Top ten Health Benefits ng kalabasa o squash. Ang kalabasa o squash ay isang uri ng gulay na mayaman sa mga vitamin, mineral at antioxidant na makatutulong sa pagpapalakas ng ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng kalabasa para sa ating katawan. Number one. Nakakapagpababa ng blood pressure. Ang kalabasa ay naglalaman ng potassium na isang electrolyte na tumutulong sa pagbabalanse ng fluid at sodium levels sa ating dugo. Ang mataas na potassium intake ay maaaring makaiwas sa hypertension at stroke. Number two. Nakakapagpabuti ng immune system. Ang kalabasa ay may mataas na vitamin A content na isang antioxidant na mahalaga sa pagpapanatili ng ating resistensya laban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin A ay nakatutulong din sa pagprotekta ng ating mata, balat at mucous membranes. Number three. Nakakapagpapayat. Ang kalabasa ay mababa sa calories, carbohydrates at fats, ngunit mataas sa fiber na nakakabusog at nakakapagpahina ng pagdami ng blood sugar levels. Ang fiber ay nakatutulong din sa paglinis ng ating bituka at pagtanggal ng mga toxins. Number four. Nakakapagpaganda ng balat. Ang kalabasa ay may beta-carotene na isang pigment na nagbibigay ng kulay dilaw o orange sa gulay. Ang beta-carotene ay isang precursor ng vitamin A na nakatutulong sa pag-produce ng collagen, ang protein na responsible sa pagpapanatili ng elasticity at firmness ng ating balat. Number five. Nakakapagpalakas ng buto. Ang kalabasa ay may calcium, magnesium at vitamin K na mga nutrisyon na kailangan para sa pagbuo at pagpapanatili ng matibay na buto. Ang calcium ay nakatutulong din sa pagpigil sa osteoporosis, ang kondisyon kung saan ang buto ay naging brittle at madaling mabali.
Number six. Nakakapagpahaba ng buhay. Ang kalabasa ay may mga phytochemicals na may anti-inflammatory at anti-cancer properties. Mga phytochemicals ay nakapagpapababa ng oxidative stress, ang proseso kung saan ang mga free radicals ay sumisira sa ating mga cells at D N A. Number seven. Nakakapagpataas ng mood. Ang kalabasa ay tryptophan na isang amino acid na ginagamit ng ating utak para gumawa ng serotonin, ang neurotransmitter ng nagbibigay ng pakiramdam ng happiness at relaxation. Ang serotonin ay nakakaapekto din sa ating sleep cycle, appetite, memory, at learning. Number eight. Nakakapagpalinaw ng mata. Ang kalabasa ay may lutein at zeaxanthin na mga carotenoid na nakakaprotekta sa ating mata mula sa harmful rays ng araw. Ang mga carotenoid ay nakaka-prevent din sa age-related macular degeneration or A M D, ang pangunahing sanhi ng blindness sa mga matatanda. Number nine. Nakakapagpabawas ng kolesterol. Ang kalabasa ay may phytosterols na mga compound na katulad ng structure ng kolesterol sa ating dugo. Ang phytosterols ay nakakakompete sa kolesterol para ma-absorb sa ating digestive system, kaya nababawasan ang cholesterol levels natin. Number ten. Nakapagpapahusay ng brain function. Ang kalabasa ay may iron, folate, at vitamin B six na mga nutrisyon na mahalaga para sa paggawa ng red blood cells, oxygen transport, D N A synthesis at nerve function. Ang iron ay nakaka-prevent ng anemia, ang kondisyon kung saan ang dugo ay kulang sa oxygen-carrying hemoglobin. Ang kalabasa ay isang masustansya at masarap na gulay na dapat mong subukan kung gusto mong magkaroon ng malusog at masiglang katawan.